Magandang umaga sa lahat. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang benepisyo ng talbos ng kamote sa kalusugan. Hindi lingid sa ating kaalaman ang magandang epekto sa ating katawan ng pagkain ng talbos ng kamote. Ang halamang ito ay isa sa mga gulay na hindi kamahalan, mabilis mahanap at tiyak na masustansya para sa kalusugan. Ang talbos ng kamote ay may taglay na anthocyanins at phenolic acid. Mayaman dito din ito sa mga bitamina A, vitamin B, vitamin C na kailangan ng ating katawan. Mag, may taglay din itong mineral tulad ng zinc, potassium, sodium, manganese, calcium at magnesium at iron. At narito po ang iba pang mga benepisyo ng talbos ng kamote at ang mga kondisyon na maaaring matulungan nito. Tumutulong sa mga may sakit na diabetes. Meron itong anti-diabetic na sangkap, ang talbos ng kamote na nakakatulong magpababa ng sangkap ng asukal sa dugo. Nagpapanatili ng malusog na mga buto. Ang talbos ng kamote ay nagtataglay din ng mayaman sa vitamin K na tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga buto upang makaiwas sa mga sakit tulad ng osteoporosis. Makakatulong din ito sa pag-iwas sa pagkakaroon ng marupok na buto at iba pang mga karamdaman sa mga kalamnan. Panlaban din ito sa anemia. Malaking tulong ang pagkain ng talbos ng kamote, lalo na't para sa may mga anemic na kulang sa red blood cell o hemoglobin. Dahil ito ay nagtataglay ng mayaman sa iron na kailangan ng katawan upang makagawa ng red blood cell. May mabisang antioxidants din na panlaban sa free radicals. Dahil sa antioxidant properties ng talbos ng kamote, ito ay mabisang panlaban sa free radicals na masama para sa katawan. Ang free radicals ay siyang dahilan ng pamumuo ng cancer cells sa ating katawan. Mainam para sa kalusugan ng mata. May taglay din itong lutein, isa sa mga mahalagang sangkap upang mapanatiling malusog ang mga mata. Dahil mabisa ito upang maiwasan ang katarata at age-related macular degeneration.
Maaaring inumin at gawing tubig ang pinaglagaan ng talbos ng kamote. Ang paraang ito ay napaka-epektibo sa mga may anemia o kulang sa dugo. Mas maigi pa rin ang pagkain ng talbos ng kamote upang makuha ang mga bitamina at mineral na taglay nito. Isang paalala, kung ikaw ay may mataas na blood pressure, mas maigi na huwag magpapasobra sa pagkain ng talbos ng kamote. Yan po ang mga benepisyo at dulot sa kalusugan ng talbos ng kamote. Maaari po nating ibahagi ito sa ating mga pamilya, kaibigan at mga kakilala. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.